Ganito pala ang lasa ng bunga ng sasa o tinatawag nilang Nipa palm fruit. Katanghaliang tapat nga nang yayain ko aring kapitbahay ko na matakaw tumulog. Matagal na kasi talaga akong naku-curious din sa bunga ng sasa pala ang tawag dini. Nung isang araw nga ay natatanaw ko are at sa baba lamang naman are ng bahay namin. Para kasing hindi nila ito inapansin dini kaya akala ko ay hindi ito nakakain. Napanood ko nga rin are sa mga ibang vlogs na nakakain naman pala at yung iba nga ay binebenta pa nila. Mas masarap pa nga raw ari sa tuba at pwede nga rin gawing suka na nakukuha naman sa pinakang sanga nito. Kaya naman kinuha ko na nga aring isang buwig at nang matikman din. Madami pa nga ding bunga sa ibang puno pero sa ngayon ay atikman ko nga muna kaya tama na ang isang buwig. Hindi na nga ako makapag-antay kaya sabi ko ay matigil nga muna saglit at ako'y makuha na ng isa. Kaso ay ang hirap pala nitong tanggalin. Kaya naman pag akyat ko nga ng bahay ay hindi na naman ako magkaintindihan sa pagtanggal at mahirap talaga. Inabot nga ako ng isang araw at sa wakas ay nakakuha na nga ako ng isa kaya hinati ko na agad. Yung unang kuha ko nga ay halos sabaw lang talaga ang laman kaya akala ko ay masama ring nakuha namin at baka mura pa nga kaya wala pang laman. Medyo matamis nga din yung sabaw nung natikman ko. Kumuha ulit ako ng isa at buti na nga lang at meron ng laman at sa wakas nga ay matitikman ko na rin. Nung natikman ko nga ay hindi naman masama pero hindi rin masarap. Pinagtatanggal ko na nga muna lahat at sa una lang pala mahirap tanggalin ari. Kapag nabawasan mo na nga ng isa ay andali na nga lamang at inapagpipitas ko na nga lamang isa-isa. At gana rin nga kadami nung pinagtatanggal ko na. Tumikim nga ulit ako ng isa at pinili ko yung pinakamalaking bunga. Mas maganda nga ang laman na rin at tamang-tama lang talaga. Meron daw kasing magulang na ang laman o di kaya ay sobrang mura pa na gaya nung kanina. Sa pangalawang tikim ko nga ay iba na naman ang nalasahan ko at ngayon nga ay parang buko rin lang pala. Isa-isa ko na nga aring pinagbibiyak at yung iba nga na maliliit pa na bunga ay wala palang laman. Kaya yung malalaki lamang ang pinili ko. Madali nga lang din aring tanggalin kaya kahit kamayin nyo na lang din at hugasan din naman natin ito mamaya. Gustong gusto ko nga rin aring ginagawa ko na nagtatanggal ng laman. Ang ayaw ko lang talaga na pinagod ako kanina ay yung pagtanggal ko ng isang bunga. Sa pagbibiak naman eh madali lang din kaso nga siguro maliliit lang ang laman kaya hindi pinapansin ng iba o hindi nila gusto ang lasa. Kapag titingnan mo nga rin ay parang kaong pero mas masarap pa rin ang kaong kumpara dito. Pero para sa akin ay pwede mo nga rin aring ipanglahok sa halo-halo o di kaya ilahok sa salad. Sabi nga ng katabi ko dini ay parang gulaman lang daw tapos nung tinikman ulit ay para naman daw rambutan. Kada tikim na nga lamang ay anong daming nalalasahan. Sa isang buwig nga pala na kinuha ko kanina ay itong lahat ang nakuha ko. At nung natanggal ko na ngang lahat ang mga laman ay hinugasan ko na muna tapos nilagyan ko ng ice cube, sugar at gatas na Bear Brand. Hinalo ko lang ito ng hinalo hanggang sa matunaw ng konti yung ice at magkaroon ng sabaw. At alam nyo ba, saktong-sakto lang talaga ang pagkakatimpla ko. Ay, nakachamba na naman ako. Talaga namang perfect aray ngayong tag-init. Pinatikim ko na nga din sa kapitbahay ko at yung tikim niya talaga ay kada subo parami ng parami at aubusin na wari ay. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!